This is my summer outfit. So, this is my um one swimsuit. Number one swimsuit. So, kitang-kita niyo naman yung likod, guys. Ang ganda-ganda. Bet na bet ko tong swimsuit na to. So, ito naman yung swimsuit number two. So, gustong-gusto ko talaga yung pink color. Kaya, gusto ko talaga siya. And number four, ito yung fourth of July swimsuit. Ang ganda niya, guys. Nakakaputi siya sa katawan. So, and number four, ito yung bulaklakan. Medyo ma, ma ano siyang konti, malaki-laki ng konti yung sa down ko, pero bet na bet. <laughs> Caring carry. So, ang ganda niya, guys. So, ito yung number five. Number five. Ito yung pinakabet ko talaga siya, guys, kasi nakakaputi siya masyado. See? Ganda-ganda. Tapos, kita niyo ng puwet na puwet ko. Ah!